pagpupuri sa pagtatagumpay. Natutuwa ang Hari Yahweh dahil sa bigay mong lakas. Dahil sa iyong tulong, siya ay nagagalak. Iyong ibinigay ang kanyang inaasam. Ipinagaloob mo ang kanyang kahilingan. Sila. Nilapitan mo siya at lubos na binasbasan. Dalisay na kintong korona sa ulo niya'y inilagay. Humiling siya ng buhay at iyong ibinigay nang mahabang buhay na magpakailanman. Dahil sa tulong mo, dakila ang kanyang karangalan. Dahil sa kadak dangal at kadakilaan, sa kanya'y iyong ibinigay. Pagpapalamoy mo ay nasa Kanya man, Ang iyong patnubay dulot sa Kanya kagalakan. Sa kataas-taasang Diyos, ang hari ay nagtitiwala. Dahil sa tapat na pag-ibig ni Yahweh, di siya nababahala. Dadakpi ng hari ang lahat niyang mga kaaway. Bibihagin niya ang bawat isa sa kanya'y lang. Sa kanyang pagdating sa apoy sila'y susunugin. Sa galit ni Yahweh, sa apoy sila'y tutupukin. Walang matitira sa kanilang lahi, sapagkat sila'y lilipulin ng hari. Sa masasamang balak nilang gawin laban sa kanya, walang anumang magtatagumpay sa mga plano nila. Sila'y kanyang papanain, sila'y uurong at patatakpuhin. Pinupuri ka namin, Yahweh, sa taglay mong kalakasan. Aawit kami at magpupuri dahil sa iyong kapangyarihan.